So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, gusto, ma, meron akong gustong i-share sa inyo tungkol ito sa pagkain ng ating uh, tilapia. Kasi meron akong, ito, ito, ito yung ating hinahalo ngayon, na ito yung ating pagkain ng tilapia. So, meron kasi akong hinahalong uh, pagkain bukod dito sa ano, dito sa ating uh, feeds na grower ito ngayon. So, meron akong hinahalo, which is binili ko na nga ito sa uh, Shopee. Meron na bibili ito guys. Uh, gusto ko i-share sa inyo ito, nasa Shopee, galing sa Shopee. So, ang tawag dito ay uh, uh, probiotic uh, aqua maintenance. So ito din uh, hinahalo yung para ginagawa nilang parang vitamin ng ating mga alagang isda na hinahalo dito sa ating uh, feeds o pagkain. So ito yung guys, bumili kasi ako ng nasa sachet. Kasi yung nandito sa pack, ipakita ko sa inyo na sa uh, pinaka-plastic niya, eh mahal, nasa one thousand four hundred. So meron itong uh, nasa sachet. So dalawa ito, uh, amounting lang siyang five hundred. So napakamahal guys, ang uh, parang vitamin ng ating mga alagang isda para hina. So ang ginagawa, ang ginawa ko lang dito guys, uh, nasa five grams, siguro isang kutsarita, kalahating kutsarita ka muna. So hinahalo ko dito. Uh, lalagyan mo ito, itong ito guys, uh, ano to, uh, three kilos na pagkain. So ginawa, hinaluan ko siya ng tubig na yung ano lang, nasa uh, gano'n lang kalaki. So ano lang, nasa five hundred liter, five hundred, five hundred, five hundred milliliters na tubig. So ihalo mo to na isa, isang kalahati kutsarita, tapos imimix mo dito. Guys, wa itong three kilos na to kailangan makonsume yun to um, uh, two to three days kasi nga uh, ito eh, kasi nga may halo na tubig, so nabubul, uh, nagmo-moisture o nagkakaroon ng amag. So kailangan makonsume mo siya o uh, kung kailangan mga dalawang kilo lang yung ano mo, uh, gawin mo kasi nga uh, mabilis mapanis o nagmo-moisture o napa, nasisira, naaamag na pag hindi mo siya na-consume sa iyong mga alagang tilapia. So yun guys, uh, isinare ko sa inyo itong bagong ano, uh, aqua maintenance probiotic na inahalo ko dito sa ating pagkain ng ating tilapia, which is ang ginag ang purpose nito eh parang vitamin nila na inahalo dito sa ating pagkain. So ayun lang guys, ang isinare ko sa inyo para pagkain ng tilapia, para uh, pangpalakas daw kumain at may vitamin na sila. So ayun guys, isinare ko sa inyo.